Ngayong araw, September seven, ibinahagi ng social media personality ang larawan nila together ng It's Showtime host kung saan masaya silang kumakain together sa isang seafood restaurant sa Singapore. Proud na pinakita ng food content creator na si Erwan Heussaff ang larawan nila together ng asawang si Anne Curtis.
Wow!
Sa comment section naman ay makikita ang karugtong na mensahe ng kilalang food vlogger. And I have never really posted much about each other online. How we are, we don't feel the need to prove anything to anyone, saad ni Erwan. Pinaalala naman niya sa mga netizens na maging mas mapanuri at mas maging mapangmatyag sa mga nababasa sa social media. At everyone has to work or being reliable. Online information can be weaponized. This wasn't a big deal. But imagine it's something that has real-world repercussions, say pa ni Erwan. Nangangahulugan lamang na hindi porke marami ang views ng isang video ay nangangahulugang totoo ito at maging matalino pa rin sa pag-alam kung tama ang impormasyon o hindi. Kamakailan lang nang kumalat ang chika na di umano'y hiwalay na sina Erwan at Anne matapos mapansin ng isang netizens na tila hindi na nito suot ang kanyang wedding ring. Bukod pa rito, maging ang nakakabatang kapatid ni Anne na si Jasmine Curtis ay naisali sa isyu at tinuro pang third party dahil raw may lihim itong relasyon sa brother-in-law. Ito nga ay agad na pinalagan ni Jasmine at sinabing super fake ang chikang may something sila ni Erwan. Ayoko na sana i-address to dahil alam ko naman my sister and my supporters are wiser. But wag tayo nagpapadala sa fake news here on F B or TikTok, say ni Jasmine. Dagdag pa nito, we are peacefully bonding and enjoying each other company in Australia at the moment. Love, love, love.